Oh,
Sabihin nyo, piki yan ha.
Oh.
Hey. Yung mga tropa, nagarindo kami, narindo namin itong 22. Shoutout kay Pacific Vlog. Uy.
Boss, sawsaw mo, boss. Sawsaw mo pa para makita natin yung abo. Sawsaw mo yan ba? Para makita natin yung kung anong meron sa ilalim.
Eh, ano mga kapel? Doon sa isang abong. Isang abong. Eh, sampay mo. Yan yung sa buya.
Atras tayo ay.
Ano sa buya sa dulo?
Ito ang una.
Yan.
Ito unang ulo. Wala. Atras na yan, atras na.
Ito na.
Wala pa, sige.
Up, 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 ito.
Okay.
Yan. Yan. Lambat. Ay, pinalay ko eh. Ito, sa unahan. Unahan. Ah, pagbitaw niyan. Ito. Mayan daw.
Ay. Wala. Nariyan na. Yan sa kangawas.
Rika.
Amot na sa bulog. Ito mga katropa. At ang team katropa ay kanya-kanya ng pesto rito sa likod oh. Mukhang sibad-sibad yata dito. Tingnan natin. Shoutout kay Ingki. Ang aming gwapong kusinero ay. Kusinero pati.
Grabe ka na ako kusinero.
Makinista. Ayan.
Hindi dyan ka lang, kaya panoorin mo tayo pasibad.
Oh, sibad.
Aray, nakapabor.
Yun.
Wala.
Ilak mo naman itong
Ha?
Na yung kanila ni.
Kaya po taga Antipolo.
Ito, mga sikat na lang tayo. Na!
Yan, from Antipolo City.
Na! May huli pa, pati undak.
Nakasibad.
Sa kanya, sa kanya.
Di ba? Ito ba, obvious ka?
Aray.
Laki mo naman, baby!
Ito pa oh. Kay Wilbert.
Mario!
Wow. Puro mga bangkoy.
Bangkoy, guys! Hi, Pogi! Okay.
Dalan.
Agoy na lang, dali ang binti. <laughs>
Dali na ito.
Ayop yan, nasa lata. Puro ganyan karamihan eh.
Asa na? Asa na?
Ito pa, buhay pa!
Uy, talagang kuha. Aba, malaki-laki na ito.
Buhay pa!
Ilaw na. Uy, buhay pa nga. Alam naglulok, buhay pa nga.
Tapay.
Ba't mo pinalitan?
Buhay pa yan. Oh, ayun na. Ayun.
Ba't mo pinalitan?
Oh, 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 oh.
Ah, sabihin nyo, piki yan ha.
Oh, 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 oh.
Ilan, marami ang kanina. Taas mo, taas mo.
Kay Pitogo Junior. Buhay pa.
Eh, pitugo. Saan?
Pagtambayan, mga tropa!
Oh, pare, arya. Hilay mo, hilay mo.
Yan, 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 yan.
Oh, lulusan. Mano sa LC.
Isda ito, lapit na oh, ito!
Isda na, ito, isda na.
Una sa isda.
Ano to?
Ano sa akin, puta?
O, saan na rito? Nasa na? Oh!
Uy, area to tayo!
Ay, pitig na.
Kawawa yung peret.
Oh, hindi sa inyo yan!
Awa naman yung isda, nabitik na, biniwas na, bitik pa. Ay, aray!
Sinabi tuloy. Ayan. Ayan ha. Oh. Walang tampuhan ha. Oh, ayan na oh. Oh.
Ay, walang hiya. Sabay.
Alam mo, Muslim, tara na.
Asa.